Huwag kang tatakbo.
Sino ka?
Diyan ka lang. May pag-uusapan tayo.
Sino ka?
Huwag kang tatakbo. Ako ang lolo niyo. Tulungan mo ako makaakyat dito. Tulungan mo ako. May pag-uusapan.
Bantayan ko lang tong cellphone dito.
Asa may ibutang nato diha?
Diyan lang.
Dito lang.
Ah, diri guro?
Patayuin lang natin dito.
Hmm? Diri guro? Ah, ano naman siguro, tingnan mo yung camera, makita ba?
Kita mo na dyan. Sa. Ay, pa lang, te.
Oh, ay dili pa diri babaw. Oh.
Diri ba ba? Diha na.
Yan, oo.
Hmm.
Okay na yan.
Hmm. Ah, ano na tayo dito kasi ano pala.
Ano naman. Tulungan matayo na ako ni Magandang Diwata. Para makuha ko lang anak ko.
Dito ka siguro. Dong, dito ka dong.
Para ma-rescue ko na anak ko.
Hmm. Okay na lang nakaano tayo dito.
Oo. Malayo ang mga ibang bandido dyan.
Oo.
Ayan.
Ayan. Kuha ka ng ano, baka ano. Dong, huwag kang ano. Parang magmasid-masid lang po kami dito ng uh, mabuti ha. Ito, ano, inabutan na po kami dito ng gabi.
Inabutan na kami ng gabi mga tol.
Uh, masid-masid tayo ng ano, mabuti.
Marami palang dumadaan dito sa mga ano.
Oo. Maraming dumadaan dito mga motor pero huwag tayo ano, hindi tayo makikita niya. Pag nandito tayo, pag uh, uh, pagpunta natin dito, pag nandito na tayo sa malapit sa balon, kahit dumadaan yung mga motor dyan, hindi tayo makikita.
Mabuti naman.
Mm. Ay, ihi yung anak ko. Hmm. Mag-iihi daw muna. Ano, lumalakas yung...
Lumalakas yung ano. Magandang diwata, nasan ka na? Kaya siguro maraming bantay kasi napakasagrado ng balon na yan.
Oo. Oo nga.
So, ayun na.
May, may, ano, parang may putok ah.
Parang may ano, may nag-uusap doon sa unahan.
Mm. Tara, ma. Ano, mag, ano na yan mamaya. Marami kasing...
Magantay-antay lang tayo mga tol kasi hindi naman
Mm. Oo.
hindi naman andyan lagi, andyan, andyan si ano, yung magandang diwata.
Oo.
Baka hindi tayo gusto kaya matagal siya, siyang nagpakita, magpakita sa atin.
Oo. Kaya pag um, uh, maraming ano ba, parang uh, hindi tayo nila nakikita.
Oo, diwata, sana dumating ka na dito. Kailangan ko ng agimat mo.
Kasi yung cross na itim na suot ko, dito galing yan.
Dito.
Binigay niya sa akin na.
Kaya pala, lakas ng kapangyarihan mo.
Oo.
Pero kulang yan kasi na mas malakas si Commander Edwin.
Mm. Kaya nga, uh, kaya nga pumunta tayo dito para madagdagan yung kapangyarihan ko at saka uh, kung may, kung bigyan ka man, uh, maproteksyonan muna natin yung ano natin, pamilya. Pagbalik natin doon sa ano sa bundok, ma-rescue na natin yung anak mo.
Oo nga.
Hindi tayo pwedeng magtagal na dito sa bahay natin kung makauwi tayo kasi na, nandyan pa yung mission natin na anak anak mo.
Kunin, kukunin ko pa yung anak ko. Tsaka baka inalay na nila.
Hmm.
Masid-masid pa rin tayo para
Mamasid-masid tayo dito banda.
Hintay lang tayo dito.
Hmm?
Hintay.
maghintay tayo kung kailan lalabas yung matandang diwata.
Oh, maghintay tayo dito. Hmm. Parang
Ah, huwag kang tatakbo.
Sino ka?
Diyan ka lang. May pag-uusapan tayo. Huwag kang tatakbo.
Sino ka?
Ako ang lolo niyo. Tulungan mo ako makaakyat dito. Tulungan mo ako. May pag-uusapan tayo. Ah! Sige. Upo ka dyan, upo ka.
Sino ka?
Ah. Ako ang Lolo Dokyo niyo. Bawat explore niyo, nakita ko. Ah. Pasensya na, hinihingal. Ah, tiguang naman ko. Ikaw, ikaw si Budoy, di ba?
Oh.
Ay, ito, may sasabihin ako sa iyo.
Ikaw kinsa man ka?
Ah, ikaw lang sinadya kong pinatulog sila. Ikaw lang sasabihan ko nito. Diba? Bawat explore nyo may sinabi. Sa mga alipores ni Commander Edwin o si Edwin mismo na may isang malakas na kapangyarihan.
Oh.
Kuha mo, Toy, Toy.
Oh.
Andito lang sa inyong tatlo yon. May malakas na kapangyarihan. Ah, ito lang ang sabi ko sa iyo.
Oh.
Ikaw yon. Pero hindi mo pa alam kung paano gamitin. Ha? Silang dalawa tulungan mo. Ha? Sa bawat explore. At saka, yung kapangyarihan na taglay mo, huwag mo nga abusuduhin yan. Kasi nakapangyari, mataas na kapangyarihan yan. Kailangan mo lang na itong dalawa, itong si mama mo, binigyan na dito sa miwagang balon. May kapangyarihan na yan. Ito, si ate mo, Jenny, sabihan mo na huwag mo nang lumayo kay Elektra para ma kuan sa kapangyarihan niya, masali. Ah, oh, kaya kailangan mo talagang magpakabait kasi baka makuha ka ng Commander Edwin.
Oh.
Gagawin kang masama. Ah, tama yung ginagawa mo na hindi mo pinapakita ang mukha mo. Para iwas disgrasya. Ah, kaya ito lang masasabi ko. Gamitin mong maayos ang iyong kapangyarihan pag madiscover mo na yan.
Kinakailangan na may tumulong sa lahat ng mga vlogger. Huwag kang mag-alala. Lahat, lahat ng gagawin nyo. Nandito ako sa likuran. Huwag kayong mag-alala. Hanggat kaya ko, poproteksyonan ko kayong lahat. Ah, Kudoy, mag-ingat ka. Kasi napakaraming mga alang na kaluluwa, maraming bandido na gustong umangkin ng kapangyarihan. Pero sana hindi sila magtagumpay. Kaya dito sa Tubig Balon, dito talaga, naubusan na ako ng laway kasi matanda na ako. Huwag kayong mag-alala, protektahan ko kayong lahat. Kaya, Kudoy, kinig kang mabuti. Ah, sasabihin ko to, minsan ko lang sasabihin sa'yo ito. Ah, patuloy ka lang sa pagkabait mo. Pag-aaral mo, patuloy ka. Saka, ah, huwag mong gamitin ang kapangyarihan mo sa masama. Oh, yun lang ang masasabi ko. Ah, eh, pag-alis ko, gigising yan silang lahat. Gising yung dalawa. Ah, ito na ako. Alalayan mo ako. Alalayan. Oh. Oh.
Ano yun?
Ano yun?
Anong nangyari? Uy!
Uy, may pumunta dito.
Anong nangyari? Ba't kami nakatulog? Ba't kami nakahiga dito?
May pumuntang matanda dito. Si
Anong matanda? Sino? Anong pangalan?
Dukyot ata.
Anong mga sinabi niya?
Meron daw akong lakas na ano, hindi ko pa na-discover.
Uy, gi kuanan ka. Tagaan ka.
Wala.
Ba't ikaw? Ba't, ba't nakatulog ako?
Ngani.
Sinadya niya raw patulugin kayong dalawa.
Uy, saan na dul? May ano, kapangyarihan. Hindi pa ma, hindi hindi bin, uh, sinabi sa iyo na ano?
Hindi ako binigyan. Anong sinabi pa niya?
Di pa raw.
Anong sinabi niya?
Di, wag lang daw lumayo kay mama ko.
Ano yun ang sabi?
Oo.
Ni
Yung matanda.
yung matanda?
At
Uh, sa ngayon,
Hindi
gamitin ko raw
oh.
kami
itong lakas ko.
Uh, uh, huwag kang lalayo sa akin, Bedol.
maghihiwalay sa kahit anong...
Ba, hindi namin ano na, bigla nang kami nakano ba, katulog.
Bigla na naman nakatulog.
Sinadya niya raw patulugin kayong dalawa dahil meron siyang sabihin sa akin.
Mm.
Ikaw lang yung sinabihan niya.
Ikaw yung binigyan ng malakas na kapangyarihan na hindi mo pa nadiskubrehan daw?
Oh.
Bakit hindi sa atin binigay, Jing?
Oo nga, ako pa naman yung hihingi.
Nangangailangan. Mm-mm. Bakit na ano to yung bulaklak natin? Bakit na ano?
Pagpaprotektahan na niya raw tayo.
Hmm?
Protektahan niya raw tayo.
Ah, protektahan niya tayo. Eh, sana, Gino, na bawat ano natin, bawat laban natin, nandyan siya sa ano, likuran natin, pero hindi natin nakikita.
Bawat laban natin nandyan siya. Hindi natin nakikita.
Mm-mm. So, buti na lang, ano kayo, nagkausap kayo.
Sabi niya kahit ano yung mangyari, wag daw lumayo si ate sa'yo.
Ah, sige, sige.
Yun pala.
Gagawin namin yan, yung sinabi ng matanda. Kaya, sa ngayon, no, so, ano, ano pang sinabi? Ano pang sinabi ng matanda?
Yun lang natandaan ko.
Hmm?
Yun lang natandaan ko.
So, ano na? So, sa ngayon po, no, mga tol, eh, ano na? Bigla lang kaming naka,
Nakatulog na kami.
bigla kaming nakatulog, no?
Hindi, hindi ko alam na nandito na pala yung diwata.
Kasi si, ano daw yung,
Sabi ni Budoy.
si Budoy lang po yung nakausap ng matanda.
Si Budoy lang yung pinakita niya. Kami, pinatulog kami dalawa ni Elektra. Mabuti si Budoy, si Budoy yung
Yan po mga tol, no? Oo. Yung, ano dito is yung tubig. Yan, inabot po kami dito ng gabi. At may biglang sabi ng anak ko,
yung matanda, matanda daw eh.
yung matanda daw yung,
Ano yun, Budoy? Anong pangalan nun?
ano?
Dukyot ata.
Dukyot.
Lolo, Lolo Dokyot.
Lolo Dukyot.
Lolo Dukyot.
Ah, sana naman Lolo,
Ay, ano yun?
Nanghihina na siya. Matanda na.
ano yun?
Matanda na.
Oh, sana naman Lolo Dukyot, ah, proteksyonan po kami, no, bawat explore namin.
Ewan ko. Palaka. Sana man naman, Lolo Dokyot. Nandyan ka palagi bawat laban namin.
Mm. Ikaw yung nandyan sa likuran namin.
Kasi hindi namin kaya to kung wala, ka, wala kaming ibang pagkuhanan ng lakas.
Mm. Mm.
Ikaw lang.
Kaya sana ma-proteksyonan mo yung anak ko.
At saka mga
Kasi babalik na po yun sa pag-aral, no?
sana ma pagbalik namin sa sa gubat, makuha ko na anak ko.
Ma oh, yun ang mission natin ngayon sa pagbalik natin sa bundok.
Yun ang mission natin sa pagbalik.
Oh.
Uwi, ah, sa ngayon po, ah, bago kami, kami dito makalabas po sa tubig balon mga tol, ah, uwi kami ng bahay.
Sa ngayon, makalabas kami dito sa tubig balon. Uwi kami ng bahay. Pansamantala lamang.
Oh, oh. Hindi kami pwedeng magtagal doon sa
Hindi kami pwedeng magtagal sa...
mag oh, bahay namin kasi yung mission namin ngayon is ano, ah, ito po yung ano, tubig balon gin. Oh, oo.
Oo.
Ito yung daladalahan, ah, daladala mo bawat explore mo.
Ito yung ano.
Sabi niya ako raw yung nagtataglay ng malakas na enerhiya.
Yun ang sabi. Ah, ikaw pang napili ni Lolo Dukyot, no?
Buti ka pa.
Oh.
Oh, na anong sinabi sa'yo pa?
Yun lang.
Ah, siguro ikaw yung nasabihan na may malakas na enerhiya.
Enerhiya.
Gagamitin mo sa ano ha? Kung nandyan man, gagamitin mo sa mabuti. Pag-aaral mo sa ano, sa atin.
Oh.
Ah, ayan mga tol, no?
So mga tol, dito hanggang dito na muna kami
Lalabas muna kami dito sa tubig balon, no? Kasi
Hanggang dito na muna ang mag-video.
kasi lalabas na muna kami.
lalabas muna kami. Kasi parang umuulan na po.
Umuulan na. Tsaka gabi na.
Wala naman pa, uh, wala para man kaming dalang damit.